Lunes ng umaga, May twenty, lumuwas kami ng anak ko dahil monthly check-up niya. Ang saya-saya niya kasi itong gusto niya, yung laging umaalis. At syempre, dito din kami nag-lunch sa paborito niyang kinakainan. Ganitong pagkain lang, masaya na siya, basta Jollibee. Pagkatapos namin kumain, nagyaya siya sa second floor ng Star Mall. Hindi pa daw kasi siya napupunta doon. Una niyang nakita ang game center at pumasok na agad siya doon. Parang bata talaga ang anak ko. Pero totoo po yun. twenty-four na siya pero ang isip niya parang fourteen lang. Yung iba nga nagugulat pag nalalamang twenty-four na siya. Bata daw tingnan. Sabi niya sa akin, sa susunod daw niyang check-up, dapat agahan na namin ng luwas. Gusto pa kasi niyang mamasyal kaso wala na kaming oras. Ipinabidyo pa niya sa akin tong mga prutas, maganda daw tong tingnan. Palabas na kami dito sa Star Mall. Papunta na kaming ospital pero hindi na pwedeng mag-video doon. Ang ganda-ganda po ng anak ko, 'di ba? Pag magkasama nga kami, para lang akong katulong niya. At ito na po ang malungkot na part sa buhay ko. Hindi ko na po siya nakasamang umuwi. Pina-admit na po siya ng doktor dahil sobra na po siyang hyper. Almost one month na po kasi niyang hindi iniinom ang gamot niya. Bipolar manic disorder ang sakit niya. Ito na lang bag niya ang naiuwi ko. Sana tulungan niyo ako mag-pray para maging okay na agad ang anak ko at makasama ko na siya. Hanggang dito na lang muna.